Hi guys! Good afternoon! Welcome back sa ating channel. Nag-ikot-ikot na naman tayo. Naghanap na naman tayong pwedeng madiskubre. Meron na naman akong napansin dito guys. Nandito ako ngayon sa gitna ng maisan. Yan oh. Tapos may mga mangga, ayan oh. Yan. Mga mais. Thank you Lord, wala na ganong ulan. Medyo maaliwalas na. Ayan oh. Sana ganun lahat dito sa Pilipinas. Wala nang ulan. Shout out nga pala sa bagong subscriber na hindi ko na abutan ng resback. Pasensya na po, busy lang. Okay. Meron lang ako ipapakita sa inyo. Kakaibang puno ito. Comment na lang po kayo kung alam niyo ito. Pero nakita ko kasi ito, hindi ko alam eh. Yan siya guys, oh, ang dami niyang bunga. Yan oh. Yan. Lipat lang tayo ng pwesto guys kasi medyo madilim. Yan po siya oh. Ibang klase. Para po siyang ano, orange na yung kung tawagin na ano, yung maliliit, yung kiyat-kiyat. Kaya lang ito hindi pa siguro hinog kasi nakita ko parang merong nagbabrown doon banda sa gitna. Hindi ko muna galawin, baka may lason ito. Pasensya na po. Mag-comment po kayo kung alam nyo itong klaseng kahoy ito. Ang daming bunga guys, yan oh. Yan. Meron pa dun sa taas oh. Ayan oh. Pati yung kabilang sanga niya. Yan. Hindi rin naman ito ano eh. Ah, mahirap na magsalita kasi wala talaga akong alam sa kahoy na to. Guys, ayan oh. Ang ganda tingnan, sobrang dami. Ayan oh. Ayan. Ngayon ako nakakita ng ganitong kahoy. Yung pinakapuno niya, ito oh. Pati yung puno niya mayroon din bunga pero mas konti. Mas marami doon sa taas banda. Yan oh. Yan. Ito po yung dahon niya, ito.
Ayan. Tapos pagdating sa taas, yan, bunga na yan oh. Yung pinakataas naman, yan oh, bunga lahat yan oh. Hanggang doon sa taas, oh. Ang ganda tingnan, lalo na siguro kung mahihinog ito. Siguro kung pitasin ito, mga isang sako rin to. Sinlaki ng kiyat-kiyat eh, ayan oh. Oh. Sinlaki ng kiyat-kiyat, yung orange na maliliit. Hindi ko alam kung anong ibang tawag dun, pero ang alam tawag nila kasi mas madalas dito sa amin, kiyat-kiyat yung nakasupot na, na ano, parang net. Ayan guys, tingnan nyo mabuti, halos paikot yung bunga niya, ayan oh. Ang ganda tingnan. Pasensya nyo na po yung video natin kasi medyo minsan malabo, cellphone lang kasi ito na ano, ordinary cellphone lang. Sige guys, hanggang dito na lang. Salamat. Mag-comment na lang kayo kung anong klaseng kahoy ito.